kani ay karon atong pangitao ning gatulo aning nga tubig asa ni gagikan kay mura og dugay ra gini problema na ako dire ini ulan no nagabok na ko na ang alcoba ato aning susihon og subayon kon asa nagagikan ang tinubdan sa tubig tungod kay bago o ni nga yero sin ug bagong ong atop ni siya og ngano ni ngano siyang nagtulo si gihapon dugay-dugay na nato ning gi mulo ning problema ha hinaot nga karong panahon na ato ana mapangitaan og solusyon og sulban para lamang mawala ning iya ang gabaha nga tubig kay aron dili na magsalod dinhi sa ubos ngayon, unti-unti kulang um, pinapalakihan ang butas. O mauna ato lang nasaksiyan og nasairan. Kung asa nagagikan ang tinubdan sa tubig nga siging tulot tulot din sa ilalom. mao nga palihog tambagi ko og unsay angay buhaton. Aron kini mawala og mawagkan. Dato niya, dako og buho. Dako-dakoan ato niya, o bangag ar mulusot ning ato ang silpon kay atong e... Eh, tamuag dito sa ilawom kay medyo ngit nga ni dai ang ato dai gi buhat ato ang gi butangan ta siya og bangil para mo mo ano siya likyad padulong dito sa ibabaw og maraton kita na natug asa gigikan an tubig dito de sa sinipungan bye bye og dagang salamat sa mga nagtanaw og sa mga wala nagtanaw salamat pud bye bye